Noong eighteen hundreds, dalawang magpinsan, sina Richard at Emmeline Lestrange, ay naglayag kasama ang ama ni Richard, si Arthur, patungong San Francisco. Nang masunog ang barkong sinasakyan nila, tinipon ng kusinero, si Paddy Button, ang mga bata sa isang lifeboat at sumagwan palayo sa pagkawasak. Gayunpaman, dahil sa makapal na usok at matinding hamog, nahiwalay sila kay Arthur, na nailigtas ng isa pang bangka, at naanod sa dagat. Pagkaraan ng ilang araw na nakalutang, nakarating sila sa isang luntiang, tropikal na isla. Inako ni Paddy ang pananagutan para sa mga bata at tinuruan sila kung paano maghanap ng pagkain at magtayo ng masisilungan, kahit na hindi niya mapigilan ang mga ito na magsuot lamang ng kanilang mga panloob at tumakbo sa paligid na kalahating hubad. Isang araw, sinabi ni Paddy sa mga bata ang tungkol sa isang lugar kung saan may mga mantsa ng dugo sa altar at mga buto sa sulok. Binalaan niya ang mga ito na huwag pumunta doon at huwag kumain ng pulang berry na nakita ni Emmeline. Tinatawag niya itong dead and bored na mga berry dahil pinaalala nito sa kanya ang lasa ng mga berry ng ilang sandali. Iniuugnay ni Emmeline ang salitang patay sa berry at tinawag silang ganoon. Isang araw, nakahanap si Paddy ng isang barrels ng rum o whiskey na nahugasan sa dalampasigan. Napakasaya ng mga bata sa gabing iyon, sumasayaw sa paligid ng apoy. Halatang lasing si Paddy, at kapag nakatulog ang mga bata, dinadala niya ang barrels at lumangoy sa isang mas maliit, malapit na isla. Ang mga bata ay gumising sa umaga at sumakay sa rowboat kung saan nakita nila si Paddy na nakahandusay sa buhangin. Sa tingin nila ay natutulog lang siya, kaya binaliktad nila siya para makitang patay na siya dahil sa kalasinggan. Gumapang ang isang alimango sa kanyang bibig at nawalan ng malay si Emmeline. Ibinalik siya ni Richard sa isla, kung saan noong gabing iyon sa kanilang kubo, nakiusap siya na ilayo siya sa lugar na ito. Iniimpake nila ang lahat ng mayroon sila at pumupunta sa kabilang panig ng isla kung saan nakahanap sila ng bagong kahabaan ng dalampasigan na matitirhan. Sa pag-asa sa isa't isa at sa kaloob na ibinibigay ng isla, nagmature sina Richard at Emmeline bilang mga malakas na teenager. Ginugugol nila ang kanilang mga araw sa pagsisid para sa mga perlas at isda, pangangalap ng pagkain, o pagpapanatili ng kanilang treehouse. Sa pagtanda nina Richard at Emmeline, mas marami na silang pinagsamahan, ngunit kalaunan ay naranasan nila ang mga pagbabagong hindi nila maipaliwanag. Bilang mga bata, sa pangkalahatan ay walang alam sila sa mga pagbabagong ito at may posibilidad na mabaigo at malito tungkol sa mga ito. Naranasan ni Emmeline ang kanyang unang regla habang lumalangoy at tinawag niya si Richard, na natatakot noong una. Kapag siya ay dumating at nagtanong kung ano ang mali, siya ay sumigaw sa kanya, napahiya, at sinabi sa kanya na umalis.
Natagpuan ni Richard ang kanyang sarili na nagiging pisikal na naaakit kay Emmeline, ngunit hindi nito ginagantihan ang nararamdaman nito, kaya't nadidismaya siya. Isang araw, gumala si Emmeline sa bawal na bahagi ng isla at nakahanap doon ng malamuay na idolo ng bato na may bahid ng dugo. Sa pag-aakalang banal ang lugar, nanalangin siya at kalaunan ay sinabi kay Richard na sa palagay niya ay mali si Paddy at ang boogeyman, na dumudugo tulad ni Jesus, ay talagang Diyos. Gayunpaman, pinagalitan siya ni Richard sa pagsuway sa batas. Matagal nang nakatira sina Emmeline at Richard sa isang isla, at nag-set up sila ng signal fire para ipakita sa mga tao na nandoon sila. Nang may dumaan na barko sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, hindi sinindihan ni Emmeline ang apoy, at lumabas si Richard para makitang umalis ito. Nagalit siya kay Emmeline, at sinabi nito sa kanya na ang isla ang kanilang tahanan ngayon at dapat silang manatili. Hindi naniniwala si Richard, at nagtalo sila ni Emmeline. Inamin ni Emmeline na alam niya ang nangyari nang umalis si Richard ng mag-isa, at ito ang ikinagalit ni Richard. Pinalayas niya ito sa kanilang tahanan, at itinapon ang kanyang mga gamit sa dalampasigan. Pagkatapos magtayo ng pansamantalang kubo sa tabi ng tubig, tumapak si Emmeline sa isang stonefish. Natuklasan ni Richard ang kanyang karamdaman, at nakiusap siya sa kanya na dalhin siya sa Diyos. Dahil sa takot para sa kanyang buhay, ginawa ito ni Richard, at inilagay siya sa altar, binibigkas ang kaunting naaalala niya sa kanyang mga panalangin. Sa kalaunan ay gumaling si Emmeline at, pagkatapos na maibalik ang kanyang kakayahang maglakad, sumama sa paglangoy kasama si Richard sa lagoon. Pagkatapos, nakaupo silang hubad at nagsalo ng prutas. Humiga sila sa isa't isa, nagpapahayag ng kanilang pagmamahal sa isa't isa, at natuklasan ang pakikipagtalik at madamdaming pag-ibig. Isinasantabi ang lahat ng kanilang nakaraan sa pagtatalo, ginugugol nila ang halos lahat ng bawat sandali ng pagpupuyat sa isa't isa, naglalaro sa tubig o nakikipag-usap. Gayunpaman, hindi nagtagal ay nabuntis si Emmeline. Bagamat malinaw ito sa manunood sa pamamagitan ng gutom na pananabik ni Emmeline at ang kakayahang madama ang sanggol, hindi sila sigurado ni Richard sa kanyang mga pisikal na pagbabago at walang kaalaman sa panganganak. Sa kalaunan, nalaman nilang buntis si Emmeline, at hindi sila sigurado kung ano ang gagawin. Isang gabi, nawawala si Emmeline. Hinanap siya ni Richard sa gubat, at kalaunan ay nakarating siya sa isang altar kung saan nakatayo ang Diyos. Doon, nasaksihan niya ang isang katutubong tribo na nagsasagawa ng paghahain ng tao. Tumakbo si Richard palayo sa takot, at narinig ang mga sigaw ni Emmeline para sa tulong. Dumating siya sa tamang oras upang tulungan siyang manganak ng isang sanggol na lalaki, na pinangalanan nilang Paddy. Dinala ng pamilya ang sanggol sa kanilang tahanan at sinubukang pakainin siya. Nadismaya sila sa pag-iyak ng sanggol at hindi siya umiinom ng anumang solidong pagkain o juice. Hinawakan siya ni Emmeline sa kanyang mga bisig at katutubo niyang sinimulan ang pagsuso.
Habang lumalaki ang sanggol, tinuruan nila siyang lumangoy at maglaro. Habang naglalaro silang lahat sa basang putik malapit sa dalampasigan, isang barko na pinamumunuan ng ama ni Richard ang lumapit sa isla. Dahil natatakpan na sila ng putik, hindi sila nakilala ni Arthur. Itinuro ni Paddy ang barko, ngunit nang makita ito nina Richard at Emmeline, binitiwan nila ang lahat ng naunang intensyon na umalis sa isla ng may tahimik na mga tingin at umatras sa kagubatan kasama si Paddy. Kusang lumabas si Richard sakay ng kanyang rowboat patungo sa maliit na isla kung saan namatay si Paddy Button. Nakita niya ang kalansay ng matanda na nakahandusay sa buhangin, at nalungkot siya. Napagtanto niya na mas naiintindihan niya ang kamatayan matapos hawakan ang mga buto ng matanda. Isang umaga, inilabas ng pamilya ang kanilang rowboat para bisitahin ang dati nilang home site at mangolekta ng pagkain at iba pang supply. Si Richard ay nag-ani ng saging habang si Emmeline at ang sanggol ay naggalugad malapit sa dalampasigan. Si Emmeline ay nakatulog habang si Paddy ay kumukuha ng mga escarlata na berry at inilagay sa kanyang bulsa. Bumalik silang dalawa sa bangka para hintayin si Richard, ngunit inalis sila ng tubig nang makatulog si Emmeline. Nagising siya sa tunog ng pagtulak ni Paddy sa isa sa mga sagwan sa tubig at sinubukan itong kunin, ngunit hindi niya magawa. Tinawag niya si Richard, at nagsimula itong lumangoy papunta sa bangka. Bago siya makarating sa bangka, inihagis ni Emmeline ang huling sagwan sa pateng, nataman ito at binigyan si Richard ng sapat na oras upang makaalis sa tubig. Sinubukan nilang magtampisaw sa pampang gamit ang kanilang mga kamay, ngunit masyadong malakas ang tubig at hindi sila nang ahas na lumangoy dahil sa takot sa pag-atake ng pateng. Dahan-dahan ngunit tiyak, ang rowboat ay inilabas sa dagat. Matapos ang isa o dalawang araw sa dagat, nagising sina Richard at Emmeline at nakitang kumakain si Paddy ng mga berry na kanyang napitas. Galit na galit, sinubukan nilang iluwa ang mga ito, ngunit nilunok na niya ang mga ito. Makalipas ang isang araw, halos hindi maidilat ng batang si Paddy ang kanyang mga mata at mahimbing na nakatulog. Determinado, hinati ni Richard ang natitirang mga berry sa pagitan ni Emmeline at sa kanyang sarili, at humiga silang magkasama sa pag-asam ng kamatayan. Maya-maya, isang malaking schooner ang lumapit sa bangka. Si Arthur Lestrange at ang kapitan ng barko, Alan Hopgood, ay lumapit sa kanilang bangka upang mahanap ang isang batang mag-asawa at ang kanilang anak na nakahiga sa bangka. Tinanong niya ang kapitan, patay na ba sila? Sumagot ang kapitan, hindi sir, natutulog sila.